Hello 18s, talagang kinumpirma. Konfirmado na na tapos na ang problema ng ating SB19 sa logo, name at trademark. At claim na claim na nila ang kanilang pangalang SB19 at may freedom na sila na gamitin yun. Yun nga, siguro may pera talaga dyan. May perang involved, pero ganun talaga ang buhay, ang business. Ang mahalaga ay masaya sila at nagpapasaya sila ng mga fans, ng mga tao at na-share nila ang kanilang mga talento.
Ayun po, andito na ulit kami. Andito na ulit kami. Tapos na ang pinakamatindi.
Ikaw mag-ano ka na, magsabi mo na. Tapos na kami na kami.
Tapos na ang pinakamatinding laban.
Ito nga. The final battle.
18,
Boss. Final boss.
Makakamit din natin ang tagumpay.
Thank you for watching, guys. See you in the next video and update. Please, like and subscribe to my channel. Keep watching. God bless everyone and always remember, be yourself and be a good one.